Maligayang pagdating sa channel ng nagkakaisang mga emisaryo ng liwanag. Kung gusto mo ang kwento ng karanasang malapit sa kamatayan, isaalang-alang ang pag-like at pag-subscribe sa channel. Ngayon, magsimula tayo sa kwento. Bilang isang shaman, ginagabayan ko ang mga tao sa pamamagitan ng seremonya ng pagpapawis ng Native American, isang paraan na ginagamit para sa emosyonal at espiritual na pagpapagaling. 45 minuto sa isang seremonya ng pagpapawis na ginanap namin isang Sabado ng gabi, nagsimula akong makaranas ng kakulangan sa ginhawa sa kaliwang bahagi ng aking dibdib. Sa layuning maibsan ng sakit, umalis ako sa kubo para makalanghap ng sariwang hangin. Habang pinagmamasdan ko ang katahimikan ng baybayin sa harapan ko sa dilim, natanaw ko ang mga bula ng maraming kulay na luminescent na ilaw na sumasayaw sa malasalamin nitong ibabaw. Namangha at nabighani sa gayong pambihirang panoorin, tumayo ako at nanonood ng may pagkamangha at kasiyahan, gayunpaman bilang ako ay nabighani sa kanilang mapang-akit na pagtatanghal, sa panahong iyon ay hindi ako nagbigay ng anumang partikular na kahulugan o kahalagahan dito. Pinasigla ng kaakit-akit at matingkad na pageant na iyon, bumalik ako sa seremonya ng pagpapawis, ngunit sa bawat oras na ipinikit ko ang aking mga mata upang magpahinga, mayroon akong kakaibang pakiramdam na ako ay tunay na naroon sa parang panaginip na kaharian ng aking nagising na panaginip. Ibinasura ang kakaibang sensasyon bilang side effect ng mental fatigue na pinalala ng pag-aayuno, ipinagpatuloy ko ang seremonya sa kabila ng matinding paninikip ng dibdib na nararanasan ko sa pagtatapos ng ikatlong round. Dahil ang seremonya ay natapos ng mas maaga kaysa sa karaniwan, umalis ako kasama ang aking kaibigan na nag-imbita sa akin na maghapunan sa kanyang tahanan. Habang nakaupo kami sa hapunan, bigla akong nahihilo at naramdaman kong parang dinudurog ang dibdib ko. Ang aking kaibigan, na nararamdaman ng aking matinding paghihirap, ay nagtanong kung ako ay nakararanas ng atake sa puso. Hindi sigurado kung paano sasagutin ang kanyang tanong, hiniling ko sa kanya na dalhin ako sa emergency room sa lokal na ospital. Habang papunta sa ospital, sinubukan kong pakalmayan ang aking sarili sa pamamagitan ng pagsasabi sa aking sarili na ang aking mga sintomas ay hindi sanhi ng anumang seryosong kondisyon, sa kabila ng nakikitang pagkabalisa ng aking kaibigan. Bigla, sa sobrang pag-usisa, nakita ko ang aking sarili na pinapanood ang aking kaibigan na nagmamaneho at ako ay mahimbing na natutulog sa upuan ng pasahero, mula sa isang posisyon sa labas ng kotse. Habang ang mga tampok ng magandang nakapalibot na tanawin ay nagsimulang maakit ang aking pansin, lumayo ako sa kotse upang masuri ang mga ito ng mas malapitan. Sa mas malapit na pagtatasa ng napakagandang panorama na iyon, napagtanto kong nasa mismong kaharian ako ng panaginip na nagising ako sa seremonya ng pagpapawis noong araw na iyon. Dahil sa curiosity, sinimulan kong sundan ang isang landas sa bundok na nagsimula bilang isang mabato na landas, naging isang cobblestone na landas habang umaakyat ito, at nagsanga patungo sa pasukan ng isang lagusan.
Habang naghahabi ang landas sa kaliwa't kanan, lumihis ito patungo sa isang madilim at maingay na demesne. Bigla, natagpuan ko ang aking sarili na nakatayo sa gilid ng isang kanyon, natatakot, sa loob ng hangganan ng isang hindi mailarawang kakilakilabot na rehiyon kung saan ang liwanag ay sinala ng abo na lumaganap sa kapaligiran. Habang sinusuri ko ang kakilakilabot na kalawakan na iyon, ang mga takbo ng barbed wire at ang mga sulo na may dilaw berdeng apoy na nakakalat sa mabatong tanawin ay nagpaalala sa akin ng isang larangan ng digmaan ng World War II, at alam ko na kung ang lugar na iyon ay hindi impyerno mismo, ito ay hindi bababa sa isang lugar ng malaking kawalan ng pag-asa. Bigla kong nakita ang sarili kong nakatingin sa tila mga batong estatwa ng mga tao sa mga dingding ng isang lagusan. Sa kanilang pagtutok sa isang hindi tiyak na hinaharap, may mga naghihintay para sa buhay at tumutugon sa mga kaganapang hindi nila kontrolado habang sila ay nagbubukas sa harap nila, habang may mga para kanino ang buhay virgins, narinig ko ang isang tinig na nagsabi habang naglalakbay ako ang lagusan. Sa dulo ng lagusan, nakita ko ang isang hiwa ng liwanag at sa sandaling iyon, iniisip ko kung maaaring namatay na ako. Biglang, nakita ko ang aking sarili na tinatanaw ang isang walang hangganang larangan ng berde, kung saan ang mga bulaklak ng lahat ng kulay ay namumulaklak at ang mga puno ay umaawit ng mga awit ng pagbati. Sino ba ako para karapat-dapat sa ganoong detalyadong pagtanggap, tanong ko habang nakikinig sa kanilang nakakabighaning kanta. Habang pinagmamasdan ko ang kaakit-akit na kanayunan na iyon, nakita ko sa di kalayuan ang isang matingkad na iluminado na lungsod na magnetically drew ang aking pansin. Nagsimula akong maglakad patungo sa nakasisilaw na lungsod, at habang papalapit ako dito, nakita ko sa loob ng lungsod ang isang tulad templo na istruktura na puno ng libu-libong tao na nagpasaya at tumanggap sa akin. Sa aking kasiyasyang sorpresa, nakita ko ang mga miyembro ng aking pamilya at mga kaibigan na matagal nang pumanaw na nagsimulang lumabas mula sa nagniningning na templo. Nakita ko, bukod sa iba pa, ang aking lolo, tiyahin, tiyuhin, pinsan, kamag-anak na kilala ko lamang mula sa mga larawan ng pamilya, mga kaibigan noong bata pa, at maging ang kanilang mga kamag-anak sa grupong dumating para salubungin ako. Habang pinagmamasdan ko ang iba't ibang anyo sa harap ko, napansin ko na sa kanila ay may mga nilalang na ang mga paa ay nilalangaw ng apoy at nagniningning sa liwanag. Matapos gumugol ng ilang oras sa mapagmahal na pakikipagpalitan sa mga naroroon, lumingon ako sa mga miyembro ng aking pamilya, na biglang natahimik nang biglang lumitaw ang isang presensya na mas maliwanag kaysa sa lahat ng araw ng universo. Habang yumakap sa akin ang misteryosong nilalang na siyang liwanag, binalot ako ng pagmamahal nito, at tinanggap ako, napagtanto ko na sa katunayan ay namatay na ako. Noon ko naranasan ang isang pagsusuri sa buhay, kung saan ang mga sandali mula sa kapanganakan hanggang sa kamatayan ay nagbukas bilang isang solong, kumpletong kaganapan, na ang bawat alaala ay bumubuo ng hindi mapaghihiwalay na mga bahagi ng kabuuan. Nang matapos ang aking misyon sa buhay, ang enerhiya ng pinakabanal na espiritung iyon at ang aking enerhiya ay nagsanib sa isa, at sa isang walang katapusang sandali, naranasan ko ang kadalisayan at lalim ng walang hanggan na pag-ibig, isang pag-ibig na hindi kayang ilarawan ng anumang salita.
May gusto ka bang gawin? Tanong ng ilaw. Gusto ko ng ilang minuto para magpaalam sa pamilya ko, sagot ko. Go, sagot ng liwanag nang pakawalan ako nito mula sa mapagmahal nitong yakap. Hindi, sagot ko, sa takot na baka hindi na ako makabalik sa yakap ng liwanag. Noon ko naramdaman ang paghiwalay sa liwanag. Nang ang pagkakaisa ng isa ay naging dalawa muli, sinimulan kong isaalang-alang na ang walang katapusang pag-ibig na kinakatawan ng liwanag ay maaaring nasa loob ng sarili kong puso at kaluluwa, anuman ang landas na pinili kong tahakin. Hindi ko pa napag-uusapan sa iba ang mga bagay na nakita at naranasan ko noong NDE ko hanggang ngayon. Alam kong hindi ko maipaliwanag ang mga ito o maibigay ang malinaw na kahulugan sa kanila. Naiintindihan ko na ang pagiging tao ay higit pa kaysa sa pinahintulutan nating maging tayo, at tinatanggihan natin ang ating sarili sa napakaraming posibilidad. Pagkatapos ng 10 taon sa Claro, umalis ako para maghanap ng mas malalim na kahulugan. Nalaman ko na sa aking pag-iisa, nararanasan ko ang isang malapit sa Diyos na hindi ko nakita sa pakikipag-usap tungkol sa Kanya o pakikinig sa iba na nagsasalita tungkol sa Kanya o talakayin ang kanilang pananampalataya.